Yo, what's up mga ka-sir? For this video guys, ayan, umakyat ako dito sa bubong ng bahay ko mga lodi dahil almost 1 month na na laging umuulan sa amin dito sa Bicol guys. Kaya nakakaranas kami na tumutulo sa loob ng bahay, yung mga gilid ng mga pader, eh pinapasok na ng tubig mga lodi. Kaya naisipan ko na lagyan siya ng sealant na merong semento mga guys. So yun o, Boysen yan na pintura na nilagyan ng semento at lalagyan ko yung mga gilid, yung mga gutter nung yero. Yun guys, ayan o. So lalagyan ko yan at yung mga gilid din, ayan, para syempre malagyan yung mga bitak-bitak or yung mga semento na pinapasukan ng tubig guys. So yun o. Ayan, nag-uumpisa na naman na umulan guys dito sa amin. So mga bandang hapon yan. So palaging umuulan dito sa amin. So sana wag lumakas yung ulan na yan para syempre matapos ko yung pinipintura natin. So yun guys, mukhang inabot tayo ng ulan. Ayun, umaambon siya. Ano ba sana yung ano ko? Dahil umaambon guys. Ayan, medyo malas. Sana wag lang lumakas tong ulan na to. At ito nga, medyo humina yung ambon guys or yung ulan. Kaya pagpapatuloy natin ginagawa natin guys. So una muna, ayan, tatanggalin ko yung mga semento na tumigas dito sa may gilid ng ating gutter mga lodi. So yun o, at lilinisan natin yan bago natin na lagyan ng sealant or pintura mga guys.
So yun guys, okay na. Natapos na natin pinturahan to guys. So sana naman hindi na bumaha yan. Or sana hindi na pumasok yung tubig. So okay na guys. So yun.